Isa lang itong karaniwang umaga sa pang-araw-araw na gawain ng pamilya Melody. Bumalik si tatay mula sa kanyang pagtakbo na puno ng enerhiya at dumiretso sa isang magandang paligo. Si nanay ay nasa kama pa rin, nagpapahinga kasama ang maliit na pusa at ang sanggol na hindi pa ipinapanganak. Nasa loob pa rin siya ng kanyang tiyan. Ang dalagitang anak na babae ay gising na dahil nagising si maliit na Melody, kahit na masasabi kong kalahating tulog pa siya. Alam niya na hindi na madaling makagalaw si Mama. Lumaki na ng husto ang kanyang tiyan, parang kambal ang dinadala niya. Tinutulungan ni Daddy Melody si Mom na bumangon mula sa kama. Talagang hindi niya ito magawa mag-isa. Oh, Mom, ayos ka lang ba? Oo, talaga? Nakakatakot yon. Sana hindi nasaktan ng baby. Kailangan nating maging mas maingat mula ngayon. Ang baby, gaya ng dati, ay tulog pa rin.
By the way, Pink Mooners, nakita niyo na ba ang sanggol na gising? Sa totoo lang, hindi ko maalala.
Whoops! Sa tingin ko oras na para magpalit ng lampin. Kailangan may mag-alaga sa sanggol. Hello? Naku, ang lahat ay sobrang abala. Mukhang kailangan kong gawin ito mag-isa, pero hindi ako sigurado kung paano. Natatakot ako. Pink Mooners, tulungan niyo ako sa pamamagitan ng inyong mga like habang sinusubukan kong palitan ang diaper ni Melody. Hindi ko pa ito nagawa dati. May nakakaalam ba sa inyo kung paano ito dapat gawin? Sige, Moon, kailangan mong tumulong tulad ng iba sa pamilya. Iyan ang dahilan kung bakit ka nandito, di ba? Kailangan nating bawasan ang pressure kay Mama Melody hanggat maaari. Sige, kaya ko to. Nako, may ihi. Hindi ito kasama sa plano. Grabe, ang gulo na nagawa natin. Kailangan ko nang kunin ang mop. Huwag kang gagalaw, ha? Sa totoo lang, hindi talaga kita pinagkakatiwalaan. Mas mabuti pang ilagay kita sa maliit na basket para hindi ka mahulog. Babalik ako agad. Tingnan natin. Sa tingin ko, nasa kusina sila. Oh, sapat na ang mop at balde. Ang gulo, maliit na bata, buti na lang nandito ako para linisin ito lahat. Lahat ng iba ay nagkakandara pa na parang magugunaw na ang mundo anumang sandali. Pumunta si tatay sa kusina para maghanda ng almusal para sa buong pamilya. Para sa akin din, pakiusap. Ang dalagita ay naliligo ng maayos. Huwag kang makatulog dyan, ha? At si Mama Melody, wala siyang ideya kung ano ang isusuot. Sa huli, bumalik siya sa kanyang pajama, pero may malalaking, komportableng medyas para hindi mamaga ang kanyang mga paa. Sandali, mataas na takong ba yon? Pero Mama, hindi ba't hindi komportable maglakad ng ganoon? Sa tingin ko mas mabuti kung magsuot ka ng mas komportableng damit, hindi ba? Ano? Puro takong lang ang nasa aparador mo? Seryoso? Aba, wala nang oras para mamili ngayon.
Baka pwede kang humiram ng sneakers mula sa anak mong dalaga. Hindi, hindi, hindi yung maliliit. Hindi nga kasya sa tenga mo ang mga iyon. Ang tinutukoy ko ay yung dalaga. Baka magkapareho kayo ng sukat. Alam ko na. Mas bagay ang mga iyon para sa okasyong ito, maniwala ka sa akin. Ang kuting ay nagpapahinga ng payapa sa terasa. Mag-ingat, huwag masyadong mainitan. Sobrang init dito sa oras na ito. Mas mabuti kung nasa ilalim ka ng payong. Sige, oras na para bihisan si maliit na Melody. Wala pang nagkaroon ng pagkakataon na gawin ito. Isuot natin sa kanya ang paborito niyang maliit na frog onesie. Ang ganda mo suot niyan! Ngayon, maaari ka nang magpatuloy sa paglalaro ng iyong mga stuffed animals, sweetie. At sa tingin ko, ang baby ay nasa kinaroroonan pa rin natin siya iniwan, suot ang kanyang maliit na pajama. Oo, tama ang hinala ko. Sige, ayusin natin iyon agad at bihisan siya ng iba. Ayan na, balik sa kama ka na. Teka, teka, ang arte mo. Sige, ilalagay kita sa rocker. Mas mabuti, di ba? Pansin, Pink Mooners, naghanda si Daddy Melody ng kamanghamanghang almusal, cheese sandwich para sa maliit, waffles na may prutas para sa mga magulang, at mga pastry para sa teen na pagpipilian. Piniga rin niya ang sariwang pinya at katas ng orange at gumawa ng smoothie para kay Mama. Pati ang pusa ay may mga pagpipilian para itong eat all you can na buffet at nagpatugtog pa siya ng Zen music para sa almusal. Anong vibe? Maganda! Ngayon, ang kulang na lang ay ang bote ng sanggol. Pero si tatay na ang bahala. Siguro na amoy ito ng pamilya mula sa itaas, kaya't nagmamadali silang bumaba. Mm, ang bango dito, kahit na sa tingin ko ay nagluto siya para sa sampu o labindalawang tao. Oh, hindi! Si Melody ay nagkakaproblema na. Bakit kaya ang mga bata ay may komplikadong relasyon sa pagkain? Mom, ano ang nangyayari? Talaga bang ganun kasama ang luto ni Dad? Sandali, mga paghilab? Isang matinding sakit? Hindi, may red alert tayo sa mesa. Pakiramdam ni Mama Melody ay may hindi tama. Ito na kaya yon? Paparating na ba ang sanggol? Sa lahat ng buwan sa universo, maaaring dahil ba ito sa naunang pagkahulog? O, hindi. Sana hindi nasa panganib ang sanggol. Nako, ngayon ang teenager ay nagagalit na rin. Anong nangyayari? Hindi, hindi namin sinabi sa'yo dahil nangyari ito ng napakabilis at parang wala namang seryoso. Iyon ang akala namin. Sige, sige, huwag tayong magpanik. Sabi ni Mama, kaunting kirot lang iyon. Huwag munang mag-alala. Ang pinakamabuting gawin ay dalhin siya sa ospital para makasiguro.
Nanay, huminga ka ng malalim. Gagawin nila ang lahat ng kinakailangang pagsusuri para mas mapanatag ka. Alagaan niyo siya ng mabuti. Lahat kayo. Oh, Pink Mooners, mag-iwan ng berdeng puso sa mga komento. Berde para sa pag-asa, upang ipakita ang suporta para sa Pamilya Melody sa sandaling ito. Sana ay puro magagandang balita. Os, ano? Ano ang nangyayari sa mga doktor? Magsalita ka naman. Salamat sa Diyos, maling alarma, Pink Mooners, pauuwiin na siya para magpahinga. Walang mabibigat na buhat at subukang manatiling kalmado. Kahit na sa dami ng mga bata, alam natin na halos imposible iyon. Ngayon, huwag kang aalis dito. Nanay, oo, tama ka. Malapit na at talagang kailangan mong ihanda ang iyong bag para sa ospital, pero sinabihan kang magpahinga ng mabuti. Sige, mabuti! May naisip ako! Gawin natin ito ng magkasama. Hahanapin ko ang lahat ng mga bagay at sisimulan ko ng ipak para sa iyo. Ayos ba? Oh, excited din ako! Malapit na ang malaking sandali. Tingnan natin! Narito ang lahat ng mga bag na kakailanganin natin. Magsimula tayo sa mga damit. Isang komportableng pangtulog at isang robe ay mahalaga para sa ganitong uri ng sandali. Ngayon? Aba, masyadong magara ang mga damit na ito para sa pananatili sa ospital. Iimpake na lang natin itong magaan na damit. Ano? Sige, sige. Pwede nating isama ang palda, blusa, at jacket na ito para magmukha kang glamoroso pag alis mo. Pero habang nandoon ka, unahin ang kaginhawaan. Magtiwala ka sa akin dito. Takong? Talaga? Nako naman, mas maganda ang sneakers. Sa toiletry bag, mag-iimpake tayo ng sipilyo na may toothpaste, pampahid sa mukha at lip balm. Oh, at isang suklay. Kailangan nating ayusin ang napakagandang buhok na yan. May shampoo at shower gel sa ospital. At kahit na may mga tuwalya rin sila, mas gusto kong magdala ng sarili niya kahit para sa kanyang mukha. Okay, sa tingin ko kumpleto na tayo, tama? Kahit na ilang dagdag na maaaring magamit ay ilang malusog na merienda at ang kanyang telepono na may playlist ng nakaka-relax na musika. Ngayon handa na tayo. Oh, sandali.
Siyempre, kailangan pa nating ihanda ang bag ng sanggol.
Sige, aakyat na ba tayo? Isa pang matinding sakit? Ay, hindi, hindi, hindi. Mas mabuti pang manatili ka dito sa kama. Huwag kang mag-alala, Mom, ako na ang bahala sa lahat. Magpahinga ka lang. Ang unang ilalagay sa bag ng baby ay mga damit. Kailangan ng komportableng maliit na pajama, malambot na cotton onesie na may kasamang sombrero, at cute na damit para sa pag-uwi.
Ano pa ang ilalagay mo sa bag ng bagong silang na sanggol para sa ospital? Sa totoo lang, hindi ako sigurado, pero pakiramdam ko, kailangan din natin ng ilang mahahalagang gamit para sa kalinisan at pag-aalaga tulad ng lampin, baby wipes, at pampahid na pampakalma para sa lampin. Mag-impake rin tayo ng maliit na bib, malambot na pacifier kung sakaling gusto niya, at syempre, isang bote ng gatas. Ang malambot na kumot ay laging magandang ideya, at hindi rin masama ang isang rattle. Ang basket at stroller ay parehong mahalaga rin. Iiwan natin ang lahat sa sala. Oh, Pink Mooners, nagiging emotional ako tungkol sa lahat ng ito. Ano sa tingin mo, Mom? Sandali, ano? Gusto mong mamili ngayon? Dapat merong makakain sa ref ngayon. Tingnan natin. Oh, wow! Tama ka! Isang itlog lang, kaunting keso, maraming iba't ibang inumin, at ilang malungkot na piraso ng pinya. Siyempre, ginamit lahat ni tatay para sa almusal. Tignan mo, sabi ni tatay pupunta siya sa pamimili at isasama niya ang bata sa paglalakad. At habang nasa labas siya, ihahatid niya ang dalagita sa klase ng saxophone. Hindi ba't perpektong plano yon? Ayos na ang lahat. Ibig sabihin, maaari kang humiga sa sofa, manood ng paborito mong palabas sa T V, at mag-relax sandali. Naku, ano na ang nangyayari ngayon? Oh, Pink Mooners, sa pagkakataong ito, hindi ito ihi. Pumutok na ang panubigan ni Mama Melody. Oh, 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 at wala pa si tatay dito. Anong gagawin natin? Natatakot ako. Hindi ko alam ang gagawin. Parang natulala ako. Sige, sige. Alam ko ikaw ang manganganak, hindi ako. Sige, Moon. Huminga ng malalim. Manatiling kalmado. Okay, pumunta na tayo sa ospital. Bilisan mo, Mama! Ayaw nating ipanganak ang sanggol sa pasilyo. Mga doktor, nurse, siruhano, lahat! Alagaan si Mama Melody. Kailangan kong alertuhin ang buong pamilya. Tatay, bunso, teenager, sanggol, sanggol? Ay! Naku! Pink Mooners! Naiwan natin si Baby Melody mag-isa sa bahay. Whew! Buti na lang at natutulog pa siya sa kanyang kuna. Hindi niya napansin ang kahit ano. Guys, huwag na huwag ninyong ipagsasabi ito o baka makulong tayo. Hoy, mahal ko, sasama ka rin. Ang pamilya Melody ay sobrang kinakabahan. Ipinanganak na ang sanggol at sabik na silang makita siya. Sandali lang. Dalawang magkaparehong sanggol? May kambal ba?
Sandali lang, may hindi tama. Mukhang mas malalim ang kulay ng kanyang mga mata kaysa sa isang ito at mas magaan din ang kanyang buhok. Hmm, at ang onesie na ito ay wala ang karaniwang berdeng, teal o burgundy na mga tono na laging suot ng pamilya Melody. Ito ay lila. Siyempre, ito ang sanggol mula sa ibang pamilya. Maling alarma, Pink Mooners. Hindi sila kambal, pero sa totoo lang, lahat ng bagong silang ay magkamukha sa akin. Nangyayari ba yun sa'yo rin? Sa pamamagitan ng paraan, gusto mo bang magdaos kami ng welcome party para sa bagong baby Melody? Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang susunod na kapanapanabik na episode. Ang maliit na cutie na ito ay talagang karapat-dapat sa lahat ng ito at higit pa. Paalam muna!